Grabe ka abunda, grabe ka nindot, grabe ka white sand na Vanishing Island. Make sure nga magdala gyud kag suka diri kay mamunit ra kag mga kinason diri ah. Makita nimo ni diri na from my previous post sa akong old page, Jokart the Explorer, na grabe. Oh, nakuha sa ko asawa, mga idol, grabe gyud. So mo grabe ka pa ito. Magdara jud mo suka diri, palit mo dito og suka dito sa merkado sa Rizal Port. Wa na. Busog-lusog na ka diri, mga idol. Kana diha daghan kay nag mga seafoods diha na part oh. Imo ra na salmon or lakwon, mga idol, daghan kay na diha, promise. Gakalat ra. Mao gyud ning sandbar or Vanishing Island na grabe ka abunda sa akong nakita sa akong kinabuhi, mga idol. Grabe. Unya, di pod magpalupig ang kasinik diri, mga idol. Scenic view gyud kaayo diri. Awa ra gud, mga idol, na Turtle Island, nya katong niagi na Cabgan Island. Fighter kay mga idol. O kita mo kini ila merkado. Dito ra to gikuha sa Vanishing Island, mga idol, kini ila makinason, mga idol oh. Fighter kay mga idol. So sa Barobo, Rizal ni, mga idol. So comment down below kung nakarin na mo. Let's go, mga idol. Sheesh!